So yung mga kadiskarte, tayo nga po pala eh nagdala lang ng painuman po ng ating mga kambing. At napakainit po ng panahon. Kaya kailangan din po nila ng painom. Kakaawa naman mga kadiskarte. Ito na natin ilalagay. Ayan. Pasok po kayo, pasok. Pasok po kayo maya. So yun, ito mga kadiskarte yung ating pansamantalang painuman or pangmatagal na rin ito mga kadiskarte. Kasi mas maganda to compare sa timba, para sila ay makakaikot.
Dito na.
Salo-salo na sila dyan mga kadiskarte. Ayan, medyo hugasan mo lang muna konti. Ayan. Ayan. Hindi pa po tayo nakagawa ng kubo kasi oh, nandito po yung kanilang mga dumi. Ayan oh. Tag-araw pa naman po kaya ano. Pero bago magtag-ulan dapat nakagawa na tayo dyan ng kubo nung kambing natin mga kadiskarte kasi napakahina nila sa ulan, taglamig. Ayan oh. Bale ito po yung ating update lang po sa ating bakod. Okay naman siya. Ayan, okay naman siya mga kadiskarte. Ayan, sa mga gusto pong ano, medyo konti lang po ang budget. <clears throat> Pwede po niyo itong gayahin. Medyo mas mahal-mahal po lang itong barbed wire. Depende lang po sa klase ng barbed wire po mga kadiskarte kasi ito po yung asero. Yung makintab po ay yung po yung medyo mura-mura pero mas mahaba naman po siya per kilo po parang ano. Ayan, ito po ay bali 150 meters po yung makintab. Pero mas mura-mura siya compare doon sa asero talaga na matigas. Pero mas matagal naman yung kanyang ano, mas matagal po yung kanyang serbisyo kumpara doon sa makikintab mga kadiskarte. Abutin po ng taon bago siya makalawangin at masira at maputol. Ayan o. Ayan, sa mga gusto pong magtayo ng goat farm, ayan, ito po yung pwede nyo gayahin. O pwede po nyo, kung kayo po ay bibili ng net, ay di mas maganda po siguro yung medyo mas mataas-taas pa mga kadiskarte, mga 8 feet kung mayroon sana 8 feet. Kasi yung 12 feet po pang manukan na yun mga kadiskarte. Pero itong ganitong ano, okay na rin po yan pansamantala, hindi na po na sila nakakatalo na dyan. At kung magbabakod lang po kayo, idikit lang po yung barbed wire doon sa mismong ilalim kasi nakakasingit po yung mga bisiro. At hindi siya, pag lumabas po yung mga bisirong kambing, lumalabas na rin po yung mga inahin, gumagawa po sila ng paraan para makalabas. Ayan po. Siguro tumatalon sila dyan. Kaya naman nila, kaya po nilang talunin niya kung talagang tatalunin nila. Ito po, update lang po tayo. Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat. And more bless to come. Keep safe everyone. God bless po sa inyong lahat. Peace. Alright.